Magagandang bagay para sa iyo ngayong taon. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of St. John, chapter 1, verses 43 to 51, and I read it for you. The next day, Jesus decided to go to Galilee. He found Philip and said to him, "Follow me." Now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Philip found Nathanael and said to him, "We have found him about whom Moses in the law and also the prophets wrote, Jesus, son of Joseph from Nazareth." Nathanael said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." When Jesus saw Nathanael coming towards him, he said to him, "Here is truly an Israelite in whom there is no deceit." Nathanael asked him, "Where did you come to know me?" Jesus answered, "I saw you under the fig tree before Philip called you." Nathanael replied, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus answered, "Do you believe because I told you that I saw you under the fig tree? You will see greater things than this." And he said to him, "Very truly I tell you, you will see heaven open and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man." Maaring tayo ay namumuhay sa mga sinasabi ng iba. Hindi tayo magaling, tayo ay mahirap lamang, hindi natin kaya, o tayo ay walang kapasidad. Maaring yan ang sinasabi sa atin at lumaki tayo na iyan ang daladala natin sa buhay. Sa ating pong pagbasa ngayong araw na ito, napakinggan po natin kung papaanong tinawag ng Panginoong Hesus ang mga ilan sa kanyang alagad. "Follow me." Ngunit mayroong pagdududa sa una. Mayroon bang magandang bagay na manggagaling sa Nazaret? Ang sabi, "Can anything good come out of Nazareth?" Ang sabi ni Felipe, "Tara, tingnan natin. Come and see." Mayroong magagandang bagay na nasa atin na. Yan ang ipinunla ng Diyos sa ating puso. Great things, many goodness and kindness in our hearts, sapagkat tayo po ay nilikha sa image and likeness ng Panginoon.
Tayo ay likas na mabuti at tayong lahat ay may mga potensyal sa buhay, mga talento, mga regalo na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Maaring tayo'y namuhay sa mga sinasabi ng iba na hindi mo kaya, hanggang dyan ka na lang, wala ka ng pag-asa, mahirap lamang kayo. Ngunit sa totoo lamang, ang Panginoon na mismo ang nakakakita sa iyo ng mga higit na potensyal na maaari mong gamitin ngayong bagong taon. Maraming magagandang bagay ang maaari mong gawin ngayong taon sapagkat kasama mo ang Diyos. Tinatawag ka ni Jesus, katulad ng pagtawag niya sa kanyang mga naunang mga alagad. "Come and see." Yan ang imbitasyon sa atin ng Panginoon. Nawa buksan natin ang ating puso sa Kanya upang tayo ay sumama sa Kanya nang tayo'y magtagumpay ngayong bagong taon. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, samahan po ninyo kami ngayong bagong taon. Amin pong iniaalay sa inyo ang lahat ng aming adhikain sa buhay, mga plano at pangarap ngayong bagong taon. Alam po naming napakaraming magagandang bagay ang inyong ibinigay at ibibigay pa ngayong 2024. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo, and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito, and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.